Ayan, what's up po mga Mars? Magandang umaga po. Time check po muna tayo ay 11:26 na po ng hindi pa naman po tanghali. Ayan. Update lang po tayo dito. Ayan po mga Mars. Ayan. Bisitahin po muna natin yung ating alaga. Sila naman po ay mga busog na. Ayan. Ayan. Gaakyat-akyat. At atin nga pong silipin yung mga mangga dito. Ayan po mga Mars ay hindi pa po yan nabibenta. Ayan. Dami po yan mga Mars. Sino po may need ng mangga? Ayan. Ayan po. Oh. Dami pong manggang iyan. Ito mayroon po dito mga maliliit lang naman. Ayan. Ito po mayroon din pong gusto niyo po ng malalaki na. Ayan, may mga malalaki na po. Ayan. Siguro mga ilang buwan, eh, ilang taon lang po yung itanim. Mamumunga na po yan mga Mars kasi malalaki na po sila. Ayan. Ayan. So mainit nga po dito sa atin ngayon, hindi po katulad kahapon na makulimlim. Ngayon naman po ay may araw na po na kahit papaano. Ayan. Ayan. Ayan po yung ating araw. Oh. Ganyan lang po mga Mars. Sumilip lang po siya ng kaunti. At least po eh hindi po umulan. Ayan. Hindi po katulad nung kahapon at saka nung isang araw. Talaga pong makulimlim dito sa amin. Wala kang makitang araw. At ari na nga po yung ating tanim ulit. Ayan. Ang iba po naman ay tinutuka ng manok. Ayan, hindi po sila masyadong ano. Ang amin pong mga manok ay makukulit. Tinutuka po yung mga dahon ng aking tanim. Ayan, dadamuhan lang po natin. At medyo may damo na po ng kaunti. At pwede naman po natin yan mga Mars dagdagan ng tanim. Para po kahit papaano eh pag tayo po ay gustong magulay, ayan, ay pipitas na lang po tayo dito sa ating tanim. Ayan. Yung ating pong sili dyan, ayun. Kahit po ay maliit lang po yung kanyang puno, pero eh marami po siyang bunga. Ayan. At doon nga po sa kabila meron din. Ayan.
Tayo pwedeng dumaan. Ayan, dito nga po tayo sa likod. Atin pong titingnan yung bougainvillea ni Madam. At mataas na po siya, oh. Ayan, yung ating mga damo din at hindi na naman natin nadamuhan. Marami na po ulit. Kailangan na po natin siyang putulan. Ay, matinik po ito mga Mars. Ito, oh. Itong ano na ito. Matinik. Ayan. Ayan nga po yung mga ano pangalan nito? <laughs> Bougainvillea, ayan. At kailangan na po siyang putulan. Mahaba na po. Ayan. Gugupitan na lang po natin. Mamaya pag ano. Ayan. Kuha po muna tayo ng gunting. Ayan po, ang ganda po ng tanawin dito sa taas. Ayan na nga po mga Mars at kumuha na tayo ng gunting. Ayan. Atin pong gugupitan yung pong mahahaba ay atin pong tanggalin. Ayan. Kasi po para po siya ay lalago. Ayan. Ganyan lang, ganyan lang po siya mga Mars. Basta po ay basta para po siya ay magsanga. Ayan. At ilagay lang po natin sa gilid yung kung anong pinagputulan natin dahil matinik po yan. Sobra. Matinik. Baka ating maapakan ay didikit po yan sa ating tsinelas. Ayan. Ayan, ganyan lang po siya mga Mars.
Para po ay gaganda ang kanyang magsanga-sanga po siya. At lalabong po ang kanyang mga sanga. Yan, mamumulaklak na po yan. Yan po ang sabi ni Mayora. Kailangan po daw ay ititrim para po lalago sa sanga. Yan. Ganyan daw po ang pag-ano ng yan. Trim-trim lang po siya, mga Mars. Hindi naman po yung as in putulin talaga yung ano, puno. Ano ba to? Ayan, ganyan lang po yan, mga Mars. Ganyan lang po ang pagtitrim natin sa ating bougainvillea. Ayan. Mga Mars, nakikita po tayo ng halaman. Ayan. Atin pong itinanim, ayan. Doon po siya tumubo sa labas. Kinuha po natin at ating itanim. Maganda po yan, Mars, ang kanyang ano, bulaklak. Tsaka madami siya pag namumulaklak. Ayan. Ayan po, mga Mars. Tapos na tayo mag-trim ng ano, ng bougainvillea. Ayan, at tayo po ay upo muna. Ayan po, at sa hindi pa po nakasubscribe sa aking channel, MRS Kanoy TV, pasilip naman po, guys. Ayan, at para vlog na rin. Bye-bye po at magandang tanghali.